Dumadaing ngayon ang ilang guro na kasali sa pilot implementation ng bago matatag curriculum ng DepEd. Bukod kasi sa mas mahabang oras ng klase, napipilitan daw silang magturo ng hindi nila gamay na subjects dahil sa kakulangan ng mga guro. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Recess ng mga estudyante nang abutan namin ng grade 1 teacher na si Crescencia Lakatan sa Palatiw Elementary School sa Pasig kanina. Morning shift lang ang klase niya mula alas 7 ng umaga hanggang 12:30 ng tanghali. Sa loob ng 5.5 oras, 7 subjects ang kailangan niyang pagkasyahing ituro sa mga bata. Bukod pa sa isang oras na remediation o review sa mga subject na kailangan tutukan. Parte yan ng pilot implementation ng bagong matatag curriculum ng DepEd. Dito, mas pagtutuunan ang pagkatuto ng mga nasa kinder hanggang grade 10 sa reading, math at sa tinatawag na GMRC o Good Manners and Right Conduct. Ngayong school year, sa kinder grade 1, 4 at grade 7 muna ang kasali sa pilot implementation. Maganda naman daw sana ang layunin ng programa. Kaso para kay Teacher Crescencia, mas humaba ang klase ng mga bata.
Nakakapagod po. Kasi mahaba po yung oras eh. Last year po, until 11 lang po ang klase namin ng first grading. Kasi yun sa bata, restless na kasi sila eh. Sobrang haba na nung oras na ginugol nila.
Ang grade 4 teacher namang si Jeline, nahihirapan din daw. Kung dati kasi, English lang ang major subject na tinuturo niya. Ngayon, hawak na rin daw niya ang Filipino at Math na hindi niya masyadong gamay.
Pag uwi ng bahay, bagsak ka na talaga. <laughs> Parang gusto mo nang matulog agad. Pero hindi pa rin pwede kasi kailangan mo i-prepare the next day po yung ile-lesson. Ganun po.
Dahil dikit-dikit ang mga klase, kailangan tuloy mag-akyat baba ng mga grade 4 teacher dito sa Palatiw Elementary School. Yun nga lang, talagang nakakahingal yon. Kaya ang isa sa mga solusyong naisip nila, maglagay ng mga upuan sa tapat ng hagdanan para kahit papaano maisingit ang maikling pahinga bago sila dumiretso sa susunod na klase. Ayon sa principal ng paaralan, dahil sa pagod ay nagkakasakit na ang ilang guro.
Siyempre, ini-embrace naman ng mga teachers ang changes. Pero siyempre, yung iba, nagko-complain din na pagod na pagod. Lalo na yung 8 hours na straight teaching, talagang mawawalan ng boses.
Tingin naman ng Alliance of Concerned Teachers, hindi talaga magiging epektibo ang matatag curriculum kung kulang pa rin ang mga guro sa bansa.
Kulang talaga yung teachers. Kaya kahit hindi ka math major, talagang ituturo mo, no? Nadidefeat yung purpose. Kasi ang purpose nga po talaga tutukan itong mga mahalagang subject na ito.
Kahapon, kinalampag ng grupo ang DepEd. Tila mga Olympian sila, bitbit ang mga weights na sumisimbolo raw sa matatag curriculum na pabigat daw sa mga guro. Umaasa silang aaksyonan nito ni DepEd Secretary Sonny Angara na nangakong sisilipin ang bagong curriculum. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.